Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay April 13, Sunday. So nag-grocery kami guys kanina, mga alas 2 kami umalis. So ito yung ating mga grocery guys. Oh. So while ano, nagbukas din kami. Dumating kami mga ano oras tayo dumating, Daddy? Mga 6 na kami dumating guys, madilim na.
6 megapixel.
Dalawang tricycle kami kasi di kaya sa isa. Kasi sobrang puno ba, mabigat. So yun. Nagbukas din kami ng tindahan guys. Kasi sayang naman yung benta. So may mga customer tayo no, na nagme-message sa atin kung dumating na ba kami, kung andyan na ba kami, nag-send daw sila ng Maya, nag-send ng gcash, ayun, kasi magka-cash out, ganun. May iba naman nagpapa-cash in. So ito yung ating grocery guys. Nasa ano to? Nasa magkano nga to, Daddy? Nasa 21? 21? More than 21 or almost 21,000?
Mga ganun 21.
Mga ganon. So ilang boxes lang naman yan guys. Hanggang dito. Dito. Yan. So bukas i-haul natin siya. So nagmimerienda kami. Kasi nagutom ang mga tindero-tindera dahil <laughs> nagutom mga tindero-tindera na grocery. Pero nagmerienda din kami doon. <laughs> Nag-ano kami ng siomay. Yan. Ay, pero iba pa din yung nakakapagkape ka pag dumating ng bahay, di ba? Ayan. So, yun siya, oh. Yan. So, nag-order ako guys ng bigas kasi ang aking bigas, yan, tingnan nyo ang aking lagayan ng bigas. Yan, oh, wala nang laman. So, ito, may kumuha kanina 8 kilos. So, yung ating mga, ito lumang chichirya to guys, no? Yan. Tapos, walang laman. So, nag-message na ako. Nag-reply na din yung ating si supplier ng bigas, no? Ang bigas guys, meron ng 880, may 900 na. So, yung Jasmine 11. So, titingnan ko mamaya tapos mag-order ako. Tapos i-share ko sa inyo guys yung ating bigas na o-orderin. So, madami na tayong bigas na mababa. Thank you Lord talaga, no? So, ayan. Mayroon pa pala dito guys, no? Yung ating, ano, meron tayong sito at saka isa pang box dyan.
May yelo pa?
So, yan yan.
Yan. Oh, medyo ano pa. Mabubutas na yan. Naman. So, yung aming yelo guys, na ano siya yung tawag doon, na ahat pa tawag doon sa Tagalog? Ha?
Agad.
Naagad. So, di ko alam yun sa... <laughs> So, naagad kasi hindi siya agad na yelo. So, sobrang init ng panahon. Tapos, sobrang init din ng panahon guys, no? Kahit malambot pa yung mga yelo, binibili na. Kasi, di ba, ang hindi masarap uminom talaga ng tubig ngayon. Sobrang init ng panahon talaga. Iba yung lasa ng tubig. Parang basta mainit. Kakaiba talaga. So, ayan. So, bukas pa rin kami guys. Mga oras ba daddy? Nasa ano na ata? Lagi ako nagtatanong sa'yo, no?
7 minutes.
Mga 7 plus na guys.
4:30.
So, tingnan natin.
4:30.
So, 7:48 na po ng gabi. Pero maya-maya kami magsasara, no? Mga 8 siguro, 8:30. Para makabawi man lang tayo, no? Kasi sayang yung benta kanina. Yan. So, bukas pala guys, no? Baka di ko siya ma-vlog bukas, Monday, kasi itong aking mga groceries kasi ano bukas, graduation ng aking Junakis. So sa umaga, graduation, sa hapon nila ay recognition. So baka by Tuesday guys, no, maano natin itong ating mga pinamili. So ayan. Ano pa ba? So ayan. So ayan. So yung kape mo daddy, na gusto yung kape mo, di ba gusto yung kape mo daddy?
So, hintay-hintay tayo ng customer guys, baka may dumating pa. No? Sayang naman yung ating benta. Ay. So, mamaya guys, punta tayo sa labas. Ganyan, parang kinukuha na ako ni Lord. Sobrang liwanag. <laughs> Mamaya, punta tayo sa labas kasi magsasara kami ng tindahan.
Dalawa pa yung water pump.
Ay, dalawang bawa tapos. Ay, di ka na lang, di ka na muna.
Hindi.
Very good ka talaga. So, kanina guys, no, nakalimutan ko dalhin yung aking listahan. Ayan, kaya, nag-ano kami, meron ba ganito, meron ba ganito? Kaya yun, diba? Pag nag-grocery talaga dapat yung listahan, bitbit, wag iwan. Kasi madami talaga makakalimutan mong bilhin. Yan, to ngayon, oh, di ko napansin, oh, madami na palang kulang na ano, na cup noodles. Yan. So, okay lang yan. At least, di ba, nakapag-grocery. Yan, natapos na din yung aking kape. So, guys nga pala, share ko na din. Bumili din kami sa Mercury Drugs ng mga gamot like Biogesic, Bioflu, Bioflu ba ako? Tuseran, Solmux, yan, Neozep, yan, bibili, wait lang. Meron ding medical. Yan.
Ano naman?
Ay, hindi. Cash in?
Dito.
Cash in ba?
Oo.
Ito lang number niya.
Okay, sir.
Kay John Maria, ano mo kay,
Magkano po ba yun?
magkano ba?
100 lang.
110.
Ay, iwanan ko na po.
So, yan, mag-Gcash na tayo, guys. Yan, mag-Gcash tayo. So, since nandito yung ating gcash, out muna natin. So, nga pala guys, dapat bibili din kami ng frozen item. Kaya lang, sobrang hapon na nga. So, inuna na namin yung aming groceries kasi baka gabihin kami. So, di na kami nakapunta sa palengke. Pero bumili kami doon sa RCS na lang. Medyo mahal kasi siya sa RCS yung mga frozen products kumpara doon sa palengke. So, bumili ako ng ano, yung Pure Foods na Tender Juicy Hotdog, yung jumbo cheese. Yan. Tapos, ano, footlong. Tag isang pack lang guys kasi gusto ko sana dalawang pack doon sa Pure Foods kasi mabenta naman siya. Kaya lang wala na. Yun na lang nag-iisa. So, yung iba kasi nandoon, yung mga maliliit. Eh, ang hinahanap kasi dito guys yung ganun yung jumbo. So, ayun. At least meron tayong sa ano, hotdog na Tender Juicy na jumbo. Pero may stocks pa naman ako guys dyan. Kaya lang wala ako yung ham, Andrews ham. Tapos yung tocino ko dalawa na lang. Tapos ano pa ba, crispy burger, ilang piraso na lang. Tapos siomai, konti na lang talaga guys. Mauubos na talaga siya. Kaya kailangan talaga bumili na kami ng frozen. Kaya nga hindi lang kami nakabili ano. Baka by next week kasi syempre 'di ba, sayang naman yung benta din nahanap. So ano yung mga hindi ko nabili kasi nga hindi ko nadala yung aking listahan, 'di ba? Sana maibili natin next week tapos grocery ano tayo, bili tayo ng frozen item kasi wala din akong mga harina kasi naubos din. Yan, walang laman. Wala talaga laman ang aking harina, you know.
Yan. Tapos, pwede rin, bili na rin ako ng mga sibuyas. Ayan, may bawang naman ako sa luya, wala. Yan, kamatis. So, itlog. Ubos din yung aking itlog. Doon pala sa itlog, guys, no, ang dami kong lugi. Kasi yung itlog, ano, yung tawag dito, yung dumidikit siya. May itlog pula ako. Ang lit-lit, pero ang bili ko nito, guys, 12, binibenta ko siyang 15. So, may 3 tayo. Ang liit nga lang. Ano siya, dumidikit siya sa ano, sa ito, sa tray. Oh, di matanggal. Tapos yung iba, guys, nangitim na. Talagang, maano siya, yung mabantot na ba? Eh, di ba siya pag maitim, mabaho na talaga siya. So, meron din dito, guys, may butas pa nga, oh.
Huwag na yun, eh. Tapos na yun.
Ay, lahat na to, sira na. Nako, lahat na pala to, guys, sira. So, lugi. Kaya talaga pag ano, pag nagbebenta tayo ng itlog, wag paano, wag yung kikita lang tayo ng 40 pesos, 20 pesos, ay wag kasi talagang lugi. Ay, ang dami pala, guys. So, tingnan nyo naman, oh. Oh. Ayan, oh, lugi talaga.
Lugi lahat yan. Puro dikit lahat yan.
Tingnan mo, nangingitim na, oh. Ayan. Eh, ito, oh, mga oh, yun, oh, nakadikit siya, oh. Oh, di siya matatanggal, guys. Ay, ito natanggal. Okay ata to isa, daddy.
Yan.
Ito, oh, parang clear naman siya. Yan. Pero itong iba, guys, ayan, oh, yan. Ito naman, ito, nagdikit na siya, oh, ayaw. Ito din, puro dikit.
Dikit na yun.
Dikit siya. Pero parang clear ang ano nito, ito isa.
Mababasag na nga yun.
Hindi, anuhin. Alam, may ano ba to?
Huwag na, oh, may tagas na.
May tagas na siya. So, wag na guys.
Baka, huwag na muna yun.
Diba, lugi. Kasi ang bili ko nito, ano, 2, ano ba to? XL ba to? Large.
XL yan, XL.
XL. Ang bili ko nito guys, 240. So, may 60 pesos ako nito kasi ang benta ko is 10. So, may 60 pesos. Kaya lang, tingnan nyo naman dito pa lang, oh, ang daming lugi. Tsaka meron ding binalik sa akin na itlog. At tsaka nung nagluto ako, may ano din, yung parang basag na na maamoy.
May dalawa pa ako ito na.
May inano ka ding dalawa, tinapon. O, mo, diba, luging-lugi tayo sa ano, sa itlog. Kasi pag, ewan ko ba, pag dito kami bumibili, may mga ganun. Mayroon namang nagdi-deliver dito guys ng itlog. Kaya lang, ang tagal niyang di nag-deliver sa akin. Sa kanya kasi pwedeng ibalik. Sabi niya kasi pag may sira, pwede daw ibalik, pwede daw niya palitan. Kaya lang di naman siya, ewan ko, nangyari doon. Sayang. O, di ba sayang itlog? Lugi. So, ito tatapon na lang.
One paper. Yung ano, short.
Ilan?
Isa lang.
Short man paper? Wala akong short. Ano na lang, naubos eh. A4. A4 ka dyan.
E4.
Ilan ba?
Isa lang.
O, daddy, pasuyo nga ako, daddy.
Magkano?
Dos, piso lang.
Piso lang.
So, yun guys. Yun lang muna ang aming update sa aming tindahan, ano, kasi, pero magsasara tayo mamaya guys. Sama namin kayo dun sa labas. So, mag-8 na guys. Magsasara na kami ng tindahan. So, dito ako dadaan. Dito kami dadaan. Yan. So, halika na dito. Ano, Mochi, pasok ka na. Pasok na kayo, pasok na. Oh, yung aming lona guys, di pa rin namin napalitan. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ang hirap-hirap ng buhay. Ayan oh, di ba? Sabi nung ano, ba't di ba daw namin palitan? Sabi namin yan, yun na po. <laughs> Pwede pa yan. So nilagyan na lang ng ganito. Yan, tela. So magsasara na kami. So yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!